Yan guys, welcome back sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog po, uh, pupunta kami sa bayan kina Kuya Lawrence. Bibili kami ng isda para sa aming bisita bukas.
Ang tanong, sino ang bisita natin? Si Madonna ayaw sabihin.
Surprise! <laughs> Surprise daw siya.
Kakagi kakagigil.
Surprise ang ating bisita. Ayan.
Abangan nyo guys kung sino yung magiging bisita namin.
Bali may parating kasi kaming bisita guys. Hindi pa namin kilala kung sino. Kaya nag-ready lang din kami ng ano, food para pagdating may makain. Pero mahirap din yung ano, bigla-biglaan na ano, bubulagayin kami.
Tara pa dito.
Wala tayong ready pagkain, nakakahiya.
Good day ng kamote. Nakaready na yung ugat ng gamot.
Ala, pero seryoso, sino kaya yung bisita? My God. Si Madonna ayaw sabihin eh.
Baka yung
Yan guys, bali papunta na kami kina Kuya Lawrence.
Ah, hindi, hindi kaya kakasya yan.
Kasha?
Hindi ah, hindi mo motorsiklo.
Hindi mo nga sa kabila.
Sige natin, pwede dyan umalis. Pag dumating ng bagyo,
Nano, tulog na ate. Tulog na ate Popot.
yan, nagising mo.
No, kiss mo na si ate, kiss. Kiss. Kiss mo na si ate. Kiss. Ne.
Hey!
Nuutot ka.
Excuse me po. Mama rin daw eh.
No, naka-video ka oh.
Excuse me.
Kalak kalalakas ng burp mo.
Ube.
Oh, kiss na si ate, kiss.
Excuse me, J D.
Gisingin, maligalig yan.
Lagot.
Lagot ka.
Lagot. Hala, lagot. <laughs> Suntok. Suntok.
Saan ka punta?
Ha.
Play-play ka rin?
Para.
Oh, shout out kay Kuya Lawrence.
Ay, gandang umaga. Yan.
<laughs> Bili, ta bili tayo ng isda ni Kuya Lawrence.
Kauwi lang namin eh.
Ilang araw kayo sa laot?
Bali, two nights in one day.
Hmm, kaya pala ang tagal mo walang signal eh.
Dala mo yung ano.
Ang payong.
Tulog, siya yan.
Dala mo pa kasi ang tulog yun.
Pasyal tayo sa kubo nila.
Ay, yung box mo ay, hindi mo dinala.
Sakto nga dating niyo, wala nang ano, wala nang maingay.
Yung box ay?
Hindi, bitbitin na lang. J D, oh, daming ano.
Ano, two nights po.
Yung nakaraan lalaki ng kuha niya, no?
Oo.
Ano nga yun?
Swerte, no?
Tre, ano nga ba? Tawag doon? Tribale?
Ah, traveling.
Eh, Triba, tra, tra,
Tri Tribali.
tribale.
Tribali.
Hindi kasi kami sarap tawagin ano eh. Tawag naman doon, mamsa lang eh. <laughs> Nagip din naman ulit. Kaya lang hindi mamsa.
Ito mo. Ito guys, yung kanilang ice box, oh.
Do pa ba?
Ayun!
Ala!
Kalaki.
Di pala.
Kalaki pala.
Nagdakkel dyan.
Eh, hindi ah.
Ano yun, bango?
Bangos?
Ay, may uh, ano pa,
Ay, may alak.
Eh, mahirap,
<laughs>
bilog pa.
mahirap ulihin yan.
Nakahuli rin kayo ng bilog.
Oo.
Akakala ko kaliit. Hmm, laki no.
Sarap niya.
Kawil lang yan, kuya.
Yan nga, oo, yan nga yung pinaka ano, yan nga yung pinakamalaki namin.
Ang galing ano.
Halos karamihan ganito kalalaki lang.
Anong isda yan?
Managuno.
Managuno.
Ay, nakaraan na kapunta kayo dito kasi laki mo.
<laughs>
Kaya ang ganda ng...
Kaya nga ano, kuya, no, sayang.
Ay, hindi pa tayo makontak. Sabi ko, two nights tayo sa laot na signal doon.
Yung nakaraan, lalaki ng huli nila eh.
Ayan lang yung nahuli niya.
Meron na, nabili na.
Na, ano na, nahango na namin. Nagkaragulo na kasi sila. Oh. Tapos nga lang, sakto natin yun.
Yung kanupin.
Hello, kuya.
Hello. Ay, problem.
<laughs> Ay, kuya.
Bakit yun? Meron doon. <laughs> Hirap patuloyin yan.
Yeah.
Diyan kinabalian ang kamay si Forge.
Yan ang mahal.
Ewan bakit baga nagpadawi sa akin yan, binakba ko ng tustos yan, oh. Pag angat, gin.
Hmm. Ang kunin mo na.
Pama ayan siguro yung pamain nyo.
Ano ba yun?
Jen.
Ito.
Sa kanila.
Laki oh.
Ang laki oh.
Anong isda yan?
Ah, ito ay, ano, dilis.
Mga agat.
<laughs> Laking dilis eh.
Ito ay, ano, ah, ito ay, ano, yung mga, mga agat sa dagat.
Lo, J D, oh. Lo.
Mag, oh, magkaiba na sila ng mangrove snapper.
Mga agat oh.
Oo.
Parang ano, parang uh,
Mangagat pa din siya.
Oh.
parang lapo-lapo din ano.
Pero ano, dagat.
Hindi ah.
Mm.
Kulay lap, kulay lap.
Alat siya.
Hindi.
Oh guys, oh, ang lak- ang laki oh.
Red snapper yun sa ano.
Lo, J B!
Oh, red snapper.
Kaya yung singat mo yung ulo lang.
Oh, laki no? Ang laki ng ngipin no?
Mm.
Kuya, Kuya Joby, ganyan kaya makawil mo, no?
<laughs> I wish.
Bali ang kawil mo. Parang gusto mo magsama sa kanila. Mag, mag, magamit mo yung kawil mo.
Ay, walang problema. Basta ano, mga ano, mga isang gabi lang sa laot pwede. Pero pag mga two days, two days, baka hindi kayanin eh. Mga isang gabi lang.
Uh, sa mo yan?
Oh, baka kayanin sir pag mga isang gabi lang.
Hmm, yan ang gusto niya eh. Ah, tara na.
Oh, ano?
Timbangin mo na eh.
Oh.
Ay, ano na eh.
Game? Oh, dali.
Magkano yan?
Dali ko na.
Ako na.
Oy, game ka na ito, Joy?
Hindi, wag mo na. Ah. Thank you.
Ilan pa nga yan?
Sarap ng ulam ah.
So, ulam namin.
Okay, okay na kuya, yung sukli.
Ay, sino daw yung sukli?
Thank you po.
<laughs> Oh, tara.
Salamat. Next time ulit. Pag maraming huli.
Ba't daw nagka-slow mo man yan?
Hindi, agahan mo kasi ng tawag para ano.
Hindi.
Tama kayo mga Will.
Sige po. Next time po. Thank you, kuya.
Ay, salamat. <laughs> Next time ulit.
Salamat. Next time.
Salamat. Bye-bye.
Bye-bye.
Bait talaga ni Kuya Lawrence.
Jollibee!
So, ayun na nga guys. Bali, tapos na rin kami mamalengke. Kakain muna kami dito sa Jollibee na bagong bukas. And then, mamimili rin tayo dito sa Robinson ng ano.
Tingnan mo dyan sa kotse pula, baka makakuha.
Magpe-play-play daw si Popot.
Play, play.
Magpe-play-play ka, Popot?
Takpan natin yung mata. Sa exit tayo magdaan ba? Di natin madaan.
Tingnan mo siya.
Wow! Jollibee! Jollibee! Halika na! Pag Jollibee. Come! Jollibee? Let's go! Bilisan mo! Maiwan ka na! Ah, tuwang-tuwang mga bata kay Jollibee! Jollibee! Apa-apa!
Ganyan lang kaya.
Mainit naman dito sa pusto.
Yan, pisto na.
Ito pala nakikita ko sa online na ano. Kaluwang pala eh, meron pa dun. Pang-party yan.
Tatagal na makapuma.
Yan, na-expired na naman agad yung isa dyan. Nakulot. Balik mo mamaya pag nagkain na, magtigil yan.
Nako.
Yay!
Puros lakwatsa kaya yata.
Isang araw lang pagitan na.
Ah.
Every other day, yung kabayan.
Ah, lakwatsa kaya yata lagi ah. <laughs> Ito si Jollibee.
Chicken lang sa'yo yan. Bawal ang kwan. Fries. Clap your hands pa si J D, oh. Sarap? Yummy? <laughs> Pil na pil mo pa. Ano ikaw? Ha? Yummy? <laughs> Mm. Ano lang naman to guys, pinakain namin. Oh. Mushroom potato.
J D ulit. J D, ah. Ah, ayan, ah. J D. J D. <laughs> Ah, ah, ah. Ilapit mo, ilapit mo kasi. Funny. Yeah, so funny. Nakita niya kasi siyang yung kumakain ganyan.
Mm. Ginagaya niya eh.
Ay, sobrahan ka na.
Na, ay, funny.
Ang tao mati ka din ang mga tao sa'yo.
Ala, ala, katawa ko.
Uwi ang time. Nagkakalong ka na naman dyan. Ah.
Tsaka
Hindi na, hindi na kami guys nakakapunta ng play, play.
Takbo siya eh. Hindi ko kaya.
At hapon na. Marami pa tayong gagawin.
Oh, ito, ito, ito. Ah, tapos na, tapos na.
Spaghetti ito.
<laughs>
Ano yung hawak mo yan yan? Ano yan?
Baka mabusan ako pag uwi ka niya siguro. <laughs> Baka makatulog ka dyan ha.
Nantok na.
Hawak-hawak mo yan.
Nantok na oh eh. Natulog na isa.
Tulog na si J D.
Hmm, kanina pa yung tulog.
Pag uwi. Eh, paglabas.
Hmm, hindi mo, ginakagat-kagat niya oh.
<laughs> Kala mo naman kinakain ng ano ah. Hanggang hawak lang naman.
Nako, madilim na guys. Parang maulan na. Buti na lang tapos na kami magbilad. Grabe.
Tara.
Hirap ng ano. Magbilad ng mayat maya. Dumidilim ang kalangitan.
Yung akin, mami. Ito ka, mami. Tabi na natin.